Good morning, time check ay ten forty A M. Excited na lumabas yung malalaki. Titingnan natin kung unahin nila yung kumpay. Sa bagay malayo eh, kasi ito mangga. Yan, mangga. Tsaka yung mga kinumpay natin. Nahingi natin to sa ating mga kabarangay na nagtutupad kanina. Yan. O, subukan natin. Unahin nila. Mangga. Gusto talaga nila mangga.
Magandang araw muli sa inyo mga kakambing. Nakikita nyo sa video na ito, naglalaglagan na yung mga mangga. Paano kasi? Noong May eighteen and nineteen, nakaranas tayo ng malalakas na pag-ulan. At kahit bumalik yung tag-init o uminit uli yung panahon, eh hindi maiiwasan na makikita nyo na maglalaglagan na ang mangga araw-araw. Kaya naman naisip ko na idagdag ito sa pakain ng ating mga kambing at nasa ganon makatipid din tayo sa feeds. At syempre, hindi langawin ang ating lugar. So sa video ito, sunod-sunod ko ipapakita sa inyo ang iba't ibang mga dates ng pagbibigay ko ng mangga sa ating mga kambing. Kung mapapansin nyo, binibigay ko dito ng buo yung mga mangga. Pero habang tumatagal, unti-unti ko natututunan at nakakahanap ako ng mga bagong paraan kung paano ko mas madaling mapapakain sa kanila ang mga ito sa pamamagitan ng paghiwa. Kaya muli nyo ako samahan sa video ko na ito at baka may mapulot kayo mga techniques o mga pamamaraan na pagpapakain sa inyong mga kambing na makatulong sa inyong farm.
June one. Hmm, mangga.
Kung mapapansin nyo, June one na dito, pero hindi ko pa rin hiniwa yung mga mangga dahil mainit pa rin yung panahon. At kapag mainit yung panahon, bihirang magputik ang ating mga lupa. At dahil doon, kahit na kinagatan na nila ang mga mangga na yan, eh kahit sumayad pa ito sa lupa, kinakain pa rin nila. So hindi naman din prone sa dami ng bulati ang mga kambing kapag ganitong tag-araw pa.
Mm, June two.
Dito sa part na to, medyo nanghihinayang na kami dun sa mga nalalaglag na mangga kasi parang hindi na nila binabalik-balikan. Parang ang mapapansin nyo doon sa barako, kinakagatan lang niya yung mangga tapos winawasiwas na niya. Tapos ayun, pag gumulong na sa lupa, eh hindi na niya pinapansin ulit.
<laughs> Hello, Teacher Rhea.
Bakasyon.
Bakasyon.
Sarap.
Yung mga hindi nila nakakain na mangga, eh pwede pa naman talagang tukain yan na mga manok. Yun nga lang, hindi pa ganun karami ang mga manok namin para masaid nila yung mga matitira ng kambing. Dito na kami napapaisip kung babalatan ba namin o hihiwa-hiwain na lang yung mga mangga bago ibigay sa kanila. Kasi syempre, pagka nga naman na pinapanood mo sila at uh, pinakita mo na nagbigay ka ng mangga sa kanila, eh parang manghihinayang ka dun sa mga winawasiwas nila sa paligid. Kung papabayaan din namin yung mga nalaglag na mangga na kanilang pinagkainan, eh maaari itong pagmulan ng pagdami ng langaw, di ba? So mas magiging uh, abala sa farm kung dadami ng dadami ang mga langaw. Naisip din namin dito na kung hihiwain namin yung mga mangga, eh maaari naming mabigyan yung mga maliliit pang kambing at pati na rin yung mga bagong walay na kambing. So hindi na kami mag-aalala sa buto na pwede nila makain. At yan nga, habang nagpapakain, bigla na lang may nanganak, syempre ihiwalay natin siya.
Oh, John three, tinry naman naming hiwain ang mga mangga nang sa gano'n na hindi na nila ihahagis, hagis, hagis. Yan, mas maayos nilang kinakain. At nabigyan pa namin yung mga inahin sa loob. Ayan, si Teacher Rhea, kasama ko maghiwa. Yan, napakagaling. Very good, Walter.
Mukhang mas okay at mas nagustuhan nila pag ganitong hinihiwa mo yung mga mangga. Kaya naman na pagdesisyon na namin na araw-araw tuwing makakapulot kami ng mga mangga, eh ganito na lang yung gawin namin. Huhugasan namin tapos hihiwain, tapos tsaka namin ibibigay sa kanila.
Dami na naman pakain sa ating kambing. Hindi lamang sa kambing, oh, pati kay Snoopy. Snoopy! Snoopy, oh. Oh. Ah? Wala talagang sayang sa ating mangga. Masarap, oh. Ayan pang nanay Teacher Rhea. Hello. Ako dito. Yan. Ito namin nilalagay.